Doesn't work. Module is working. Yan. But does not work for, ayaw gumana sa remote. Blink na yung ano. Pero sa remote wala. Ayaw mag-sync. Tapos isa pa, walang pinadala na ano, battery. So return ko ito. Walang kwenta. All goods lahat ng setup. Yun. Kaso walang imik. <clears throat> Gumana ano. Gumana siya sa ano. Yun oh. Pindutin mo yung module. Remote. Yun yung mag-sync sa remote. Wala talaga. Dead.